Good morning guys. Ayan, pasikat na ang araw. Tingnan niyo nga naman guys. O, diba? Ako ay nagpapasalamat guys at ako'y nakatulog whole night. Dahil andito kami sa taas sa open air guys. Dito kami natulog maglola. Nagtent na lang kami. Ayan, napakalamig po. Salamat na lang at ako'y nakatulog guys dahil umaatake na naman ang ating potassium. Bumaba na naman, kaya tayo ay nanghihina. Ayan. Mahirap pala guys, no? Ayan, dala-dala namin ang aming mga fan, pati na rin ang wifi. Ayan, tulog pa si Apo guys. Ako ay gigising na dahil nandyan na yung araw. Hindi na tayo pwedeng magpa-araw guys. O kaya ay magpapawis. Pero talagang hindi mo maiwasan ang magpapawis sa init ng panahon guys. Dahil bawal pala once na bumaba na yung potassium, eh, kailangan mong alagaan yan. Mahirap guys. Ayan. Tingnan nyo nga naman. O, napakaaliwalas ng panahon. O, diba? Salamat at medyo bumalik na rin ang ating sigla. Nawawala na yung panghihina ng ating katawan. Kaya alagaan ang ating kalusugan guys. Mahirap pala pag once na bumaba ang iyong potassium, eh, may tendency po yan na bababa. Kailangan eh mag-iingat po tayo guys. Ayan. Napaka-fresh talaga sa taas. Ayan guys, tingnan nyo nga naman. Para kaming nag-campaign na maglola. Sarap matulog. <laughs> Ayan guys, oh. O, diba? Ayan na yung si Haring Araw. Andyan na guys. Oh, pero talagang malamig guys, fresh air. May support pa naman kami dalawang electric fan para at least eh, mas malamig guys. Ayan, nandiyan na yung araw.